Ngayong araw nga guys, pupunta nga tayo sa Joyride office para mag-apply at ito yung mga requirements na pwede mong dalhin.
Dapat meron kang professional driver's license. Pangalawa, police or N B I clearance. Pangatlo, barangay clearance.
Kung meron ka na niyan, ihanda mo na yung sarili mo para sa test drive. Huwag mo nang i-xerox yan, dapat original ang dadalhin mo para hindi ka matulad sa akin dahil original ang kailangan nila. Pagdating na natin dito, merong mga motor na nakapila pero walang tao. <laughs> Di ba bago? Inakyat ko na yung motor ko para makapila ng maayos. Pag nasa pila na yung motor mo, akyat ka na sa taas at pumunta sa guard para sa attendance. Pagkatapos ng attendance, papaakyatin ka sa taas para mag-observe sa mga nag-test drive. Pag-akyat nga rito, napaka-basic lang tingnan. Ito nga ang una natin nasaksihan. Napakaganda ang kanyang balancing, kaya pasado na yan. Panoorin natin yung pangalawa. Dito na nga tinawag na nga si Kuya dahil nakatukod siya ng dalawang beses. Huwag tayo matakot magkamali dahil sa pagkakamali natin, doon tayo natututo. Pinababa na yung angkas niya at sinabihang babalik lang siya bukas. At dito na rin tayo pinagbawal mag-video or kumuha ng mga picture dahil mahigpit nila pinagbabawal ito. Sa unang subok nga natin sa test drive, bagsak tayo agad dahil sa kaba. Pag nasa test drive ka, hindi mo alam kung anong naramdaman mo, kaba ba or nervyos. Pangalawang subok nga natin, hindi na tayo binigo at kapasa na nga tayo dito. At ito lang masasabi ko sa inyo, sa mga gusto mag-apply kay Joyride, kailangan nyo mag-observe sa mga nauna sa inyo. Kapag nakapasa na kayo sa test drive, ihanda nyo na yung mga requirements nyo. Dapat original lahat. Original O R C R, nakanotarize na deed of sale kung nabili mo siya ng second hand. Dapat stock lang yung motor mo na walang kulang sa mga fairings. Sa mga nagtatanong kung anong model na pwede kay Joyride, twenty sixteen pa ta. Ang motor mo ay twenty fifteen pa baba, magpalit ka ng bago para pasado kay Joyride. Kapag napasa mo na lahat yung requirements mo, magantay ka na lang para sa orientation. Sa orientation, doon mo malalaman ang rules and regulation ni Joyride. Pangalawa, doon mo malaman kung anong mga benefits makukuha mo bilang M C Taxi. Kung ikaw naman ay walang helmet, pwede kang bumili sa kanila. Kakahalaga lang ito ng seven hundred fifty. Kung natapos mo na yan lahat at na-activate na yung account mo, pwede ka na bumiyahe kaagad. Sa akin kasi hindi ako agad nakabiyahe dahil nga kulang ako ng isang requirements. Ang nag-iisang deed of sale na original, yung one day process, naging two days process na tuloy. Pagdating ko nga dito sa main office, may inspection pala dito, yung lisensya mo at yung mga requirements mo, pati yung motor mo, i-check din nila. Ganun pa man, kahit napakaraming nag-a-apply kay Joyride, napakabilis din ang proseso dito sa main office. Kaya mabilis na tayo nakauwi kaagad nito.
Cheers!
So siya, hanggang dito na lang. Sana nakakatulong to sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood.